Hello po guys, kain po tayo. Yan, ang ulam natin ngayon ay toyo at saka mantika na may kasamang saging. Yan. Kaya nyong kainin yung ganitong pagkain guys. Yan. Toyo saka taba na may saging. Ito lang yung ulam natin ngayon mga guys. Yan. Kung ganito yung pagkain nyo guys, kakainin nyo ba? Kung ganito lang yung tanghalian, o diba? Toyo, mantika, saka saging lang po yung ating pananghalian. Yan. Saging na saba. Hindi tayo nagluto ngayon mga guys. So, kaya yung ulam natin is toyo, mantika, saka saging lang. Saging. Saging saba na matamis. Sarap.
Yes,
Manganta na po.
Marapis lang.
Ito lang po yung nakayanan kong ulam ngayon. 10. Toyo, mantika, saka saging po yung ulam natin.
Magkano po?
10 pesos.
10 lang.
Sarap ng toyo, mantika, saka saging mga guys. Sarap. Tita, yung payong niyo po. Tita, payong niyo. Mainit pa naman. Naiwan nung bumili yung payong niya kaya tinawag ko guys. Sayang yung payong naiwan.
Yes,
Turon po, banana Q, mami.
Bye, boss.
Naman eh.
Toyo.
Kahit toyo, taba saka saging lang guys, matatapos yung tanghalian ngayon. Sarap. Hanggang sa muli mga guys, natapos yung pananghalian natin sa ulam natin, toyo, mantika at saging. Bye-bye!